Ela de la Industria. Ito po yung aroma at saka itong Happy Land sa kabilang side lang. Kahoy. Ito, nung nakaraan kasi, nung I think mga ilang buwan nakalipas, wala pa tong mga kahoy. Ngayon, nilagyan to siya para hindi maging imbakan itong Center Island.
Mga batang Maynila, napapansin nyo ba parang dumudugyot na ulit ang Maynila ngayon? Talaga? Kasi sa District one, nung tinanong ko, yun ang sagot, nangadugyot na naman ang Maynila. Dito ba sa singko, nangadugyot ang Maynila? Gusto nyo bang luminis ulit at umaliwalas ang Maynila? Nay, tay, mga batang Maynila, mga lolo't lola ko, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo nakabalik tayo. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Palapit ng palapit na ang pagbabalik ni Isko Moreno. Pero gaano nga ba kadumi ang Manila ngayon? Isa sa pupunta natin ngayon itong Radial Road ten malapit dito sa Happy Land dahil itong lugar na to ay natambakan ng basura dati. Guys, magandang umaga. Nandito na tayo ngayon sa Radial Road ten. So, pansin mo tong footbridge ito kabayan, no? Wala nang dumadaan. Tapos binahayan yung sa gitna. Kaya ang problema kasi dito kapag aakyat ka, na nakalbo na yung kanya, hagdan, no? Wala nang uh, madaanan. Kaya dito kasi dumadaan yung mga tao dyan, papunta dyan sa kabilang side, oh. Ayan, napuno siya ng uh, basura dito. Tingnan dito sa likod, oh. Tingnan sa likod, eh. So ngayon kabayan, pupuntahan natin itong Happy Land, kung saan na uh, nabundok yung mga basura dyan. Ela de la Industria. So, isa sa mga problema talaga dito sa kalsada kabayan, no? Uh, kahit saan saan yung mga basura na nakikita nyo. Yan, ganoon din dito sa, although dito sa lugar na to, marami kasi nga nangangalakal dito. Po yung aroma at saka Happy Land sa kabilang side lang. Itong lugar na bago lang yan nasunugan, tapos naitayo at uh, naayos sa mga ibang bahay. Bagong lagay lang itong mga kahoy. Ito, nung nakaraan kasi, nung I think mga ilang buwan nakalipas, wala pa tong mga kahoy. Nilagyan to siya para hindi maging imbakan ito Center Island. Napuno ito na napuno ito ng mga basura dati.
Ano lang, mga pag may dumadaan na D P S na truck ng basura, mga nagtatapon.
Oh, dati kuya, puno ng mga kwento, di ba? Mga halaman to, di ba?
Oo.
Puno, no?
Wala na eh, nasusunog eh, mga nagsusunog.
Ah, kasi yung mga nasusunog tanso, no?
So isa sa problema ito kabayan, parang uh, kulang ng tapunan ng uh, basura. Kasi ang nangyari dito, iniiwan na lang dito sa kalsada. Pagkatapos, inaantay na lang yung garbage truck na dumaan dito. Ang problema kapag hindi agad dumating yung garbage truck tulad nito na naiwan, eh kon siya, nangangamoy at uh, higit sa lahat uh, mas dumadami siya kasi akala ng iba na kuha na to siya na dump site. Ito, kita mo yung mga poste dyan. Kuha na siya na umitim. Dahil na rin sa mga pagsunog yan ng mga tanso. So marami talaga dito ang kailangan linisin sa Manila kabayan, para hindi talaga bundo. Kasi dati ito, hindi mo akalain na Center Island yan. Dating kuwan yan, parang dump site. Puno ng mga basag na mga salamin, mga debris. Dito na lang tinatapon. Mga kanyan, mga gabi or uh, madaling araw, yung wala pa masyadong mga tao, diyan na nagsisimula ang tatapon yan. So itong lugar kabayan, ito na yung tinatawag na Happy Land. Parang uh, normalize na yung pagtapon. Mga kali. Yun, no? Ayan, so ito na yung mga garbage truck dito. Ito tulay na rin to, sira, sira na rin to. Villa P T Pedestrian. Nasira. Lalaki, oh. Ito yung mga umiikot sa Manila tapos kumukuha ng mga basura. Ayan, oh. So hindi na madaanan itong sarado. Naubos kasi yung mga bakal nito eh. Tulad nito, wala na yung hagdan dyan. Oh. So hindi na makakadaan yung mga tao dyan. So kailangan din itong ayusin kasi dito maraming mga truck dumadaan dyan. So medyo mahirap pa para sa mga tao. Uh, lalo na sa pedestrian lane, no? Kaya malaking tulong sana tong footbridge. Kaya lang wala eh, nakalbo na rin eh.
So ito yung the other side of Manila, ha? Ah, madalas hindi nyo nakikita dito. Ano, oh. Naluto na yung ano, pader. Hindi naman kasi pwede pabayaan tong lugar dito, kabayan, kasi kahit naman na kahit naman na malapit ito sa mga kahit naman na ito malapit sa junk shop, eh kwan pa rin to. Daanan ng mga tao pa rin to dito. Sidewalk, tapos ito para sa tao, para safe sila, hindi dumaan dito sa ilalim. Dito kabayan, no? Dito yung mga kwanto na nangangalakal. Puno ng basura, oh. Ano mga puno, oh. Nakakalbo. Oh, ah, sunog na yung puno, oh.